Sa nakaraang kaganapan ay natapos ang ating recap nang hindi sumipot si Patriarch Po sa kanyang opisina dahil mas inuna pa nitong abangan ang hari ng digmaan na pumunta sa kanyang lugar. Subalit dahil sa kanyang ginawa ay naubusan na ng pasyensya ang ating bida kaya naman naisipan nitong siya na lang ang pupunta. Pero bago ang lahat ay siningil muna ni Lucifer si Patriarch Po dahil hinayaan sila nitong pagintayin. At bilang kabayaran ay initsa ng ating bida si Peter Po palabas ng building habang nakabalot pa rin sa supot ang Young Master. Matapos iyon ay di rin nagtagal ay malakas na bumagsak ang katawan ng Young Master sa semento dahilan upang ito ay mabalot ng sarili niyang dugo at nagbigay kalituhan sa mga naruroong dumadaan. Subalit ang kalituhan na iyon ay hindi rin nagtagal dahil mabilis itong nabigyang kasagutan matapos lang nila makita ang isang duguang katawan na labis-labis na ikinabigla ng lahat hanggang sa mabalot ng sigaw ng pagkagulat ang buong lugar, kaya naman dahil sa pagtataka ng maraming tao na naruroon ay agad nilang pinalibutan ang katawan ng lalaki. Samantala namang habang nangyayari iyon ay pinagmamasdan lang naman ito ng dalawa mula sa itaas ng malaking gusali. Kasunod nun ay naghanda na rin ang dalawang bumaba para puntahan si Mister Po. At maya-maya lang ay walang katakot-takot ng dalawa tinahak ang pababa gamit lang ang tagusang matigas na salamin, bagamat para sa isang ordinaryong tao ay isa itong katangahan subalit para kay Tank ay labis itong nasisiyahan dahil matagal-tagal na rin bago siya gumawa ng nakakatawang bagay. Sa kabilang banda nang tuluyang makita ni Patriarch Po ang isang lalaki na may saklob sa ulong nababalutan ng dugo ay agad niya itong nilapitan. Kasunod nito ay dali-dali na niyang hinawakan ang supot upang alisin ang takip pero habang ginagawa niya iyon ay hindi birong panginginig ng kamay ang kanyang nararamdaman dahil sa kutob niyang hindi maganda. Maya-maya lang matapos niyang alisin ang takip ay bumungad sa kanyang harapan ang kanyang anak na naliligo sa sarili nitong dugo. Kaya naman nang makita niya iyo'y sa una ay tila naalimpungatan pa ito at tanging pagbigkas lang ng pangalan ng kanyang anak ang kanyang nagawa. Gayunpaman ay hindi rin nagtagal ang sandaling iyon at mabilis niyang kinandong si Peter Pu, sabay sabing kailangan niyang tiisin ito para sa kanyang pamilya. Matapos iyon ay lumingon-lingon naman siya sa paligid at malakas niyang tinanong sa mga naruroon kung sino ang nag-iwan ng bangkay dito, kaya naman ipinangalandakan niya sa buong paligid na kung makakasakit ito sa hari ng digmaan ay isinusumpa niya sa pamilyang Pu na hahanapin niya ang pumatay. Kasunod nun ay inutusan na niya ang kanyang mga tauhan habang nagdidiliryo ang kanyang paningin na linisin ang lugar na ito, sapagkat ayaw niyang makita ito ng hari ng digmaan kapag pumarito na iyon. Sa utos niya ay mabilis namang sumunod ang dalawang lalaki kaya binuhat na nila palayo ang bangkay ni Peter Pu. Subalit bago pa nila magawa iyon ay bigla namang dumating ang ating bida kasama si Tank mula sa itaas. At sa pagdating-dating pa lang nila ay agad nang sinipa ni Tank ang isang lalaki na naghahawak kay Peter Pu dahilan upang ito ay tumalsik at mabitawan ang Young Master. Matapos iyon bago pa tuluyang lumipad papalayo ang kanyang sinipa ay mabilis niya itong sinakal habang ang isa naman ay siniko niya.
Bagamat ang sinakal ni Tank ay nagmamakaawang huwag siyang patayin, ngunit hindi naman niya ito pinansin at mabilis niyang ihinampas ang ulo nito sa sahig, na siya namang dahilan upang mapadura ito ng dugo sa lakas ng impact kung saan nagdulot pa ito ng pagkabitak ng sahig. Sa kabilang banda ay inapakan muna ng ating bida si Peter habang nakatingin kay Tanda kung saan nalaman niyang ito pala si Easton Po bilang ama ng Young Master na kanyang pinaslang, sabay sabi ritong para lang makita ito ay talagang hindi madaling proseso. At nang marinig ni Patriarch Po ang sinabi ng bida ay nagtataka itong napaisip na parang may mali. Samantala habang nagaganap ang usapan ng dalawa ay gulong-gulo na ang kaisipan ng ilang mga tao sa paligid, kaya't ang iba ay napapatanong na lamang sa kanilang sarili kung isang ilusyon lang ba ang kanilang nakikita dahil nakita nilang lumipad lang ang mga lalaki at lumapag. Sa kabilang banda, diretsahang ipinaliwanag ni Lucifer sa patriarka na dahil hindi nito gustong ibalik ang anak nito nung buhay pa ito at nawawala ang braso. Kaya naman ngayon ang anak nito ay naging isang patay na katawan na lamang. Dagdag niya pa na hindi na niya alam kung paano pakikisamahan ang patay na katawang ito kung ayaw talaga nito iyong ibalik. Gayunpaman galit na galit namang sinabi ni Patriarch Pu na malalampasan niya rin ang lahat ng ito, ngunit mariin niya ring binalaan ang ating bida na huwag nitong subukang pukawin ang gulo sa puntong tatanggapin na nila ang hari ng digmaan. Dagdag pa niya na ang inspeksyon ng nilalang na iyon sa Tour Ocean East ay dapat na maayos, kaya tinanong niya ang bida kung magkano ang kailangan niyang bayaran para ito ay mawala habang sa isip-isip naman niya'y wala dapat silang magawang pagkakamali sa mga sandaling ito. Samantala napatawa si Lucifer sa sinabi ni Mister Pu dahil nagawa nitong talikuran ang kanyang anak para lang magkaroon ng maliwanag na kinabukasan, gayunpaman ay sinagot niya rin naman ang tanong ni Tanda kung saan ipinaliwanag niyang ang presyo ay isang daang milyon. At nang marinig ni Tanda ang sinabi ng ating bida ay labis siya ritong nabigla, sapagkat isa na iyong kalabisan. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla na lang may isang hindi kilalang lalaki ang dumating kung saan habang ang lalaking ito ay papalapit, nanggagalaitin niyang dinuduro-duro ang ating bida sabay tanong kung isa ba itong baliw. Bukod dyan ay ipinakilala niya pa ang kanyang sarili bilang isang kataas-taasang hukom sa Ocean East. Bukod dyan ay madiin niya pang inutusan ang bida na lumuhod at humingi ng tawad kay Mister Pu, at nang sa gayon ay baka pakitaan niya pa ito ng awa. Subalit hindi naman ito ikinatakot ni Lucifer, bukod din dyan habang nakatingin ang bida sa dumating na lalaki ay sinabihan naman niya si Tanda na hindi pa ito nakikipagkasundo sa kanyang kaibigan. Kaya naman sobra itong ikinapangamba ni Patriarch Pu, at sa takot niyang sakaling magdulot ng gulo ang ating bida ay mabilis niyang itong pinatigil at agad niyang sinabing ibibigay na niya rito ang pera. Maya-maya lang matapos siya kay Lucifer ay malakas naman niyang sinampal ang dumating na lalaki dahil sa pakikisali nito sa kanilang usapan. Kasunod nun ay iniabot niya ang isang card kay Lucifer at sinabi niya ditong ito ang kanyang Supreme Card mula sa bangkong nagngangalang Tungbao.
Dagdag pa niya habang ibinibigay niya ang kanyang card, ipinaliwanag nitong naglalaman ang kanyang card ng isang daang milyon. Ilang sandali pa matapos ng ating bida makuha ang bayad ay agad na rin siyang naglakad paalis, subalit bago pa siya tuluyang makalayo ay pinahabulan pa niya ang patriarka ng pasasalamat sabay sabing sana'y makita niya ito muli habang iwinawagayway ang black card. Gayunpaman ay galit na galit itong pinagbantaan ni Mister Pu na hahabulin niya ito pagkatapos maaliw ang hari ng digmaan, kaya naman mariin niyang ipinahayag na maghintay lang ito. Samantala labis na nadismaya si Tank kay Tanda sa kadahilan ng hindi man lang ito nag-abalang makipagtalo para sa anak nito dahil lang sa may darating na makapangyarihang nilalang. Sa sinabi ni Tank ay pinatibay naman ito ng ating bida kung saan aminado siyang ganun nga gaya na lamang ng kanyang ama. Kaya naman nang gagalaitin niyang hiniling na sana ay malusog pa rin ang pangangatawan ng kanyang ama, at nang sa gayon ay mabali niya ang mga binti nito at mapaluhod na rin sa harap ng lapida ng kanyang ina. Sa kabilang banda matapos makita ni Tank na mas lalong naging solid ang killing intent na inilalabas ng kanyang boss ay labis siya ritong nalungkot. Maya-maya lang mula sa hindi gaanong kalayuan ay nakita ng dalawang babae si Lucifer kaya agad kinawayan ni Tinsley ang ating bida. Gayunpaman dahil hindi sila napapansin ni Lucifer ay naiinis nang tinawag ni Miss Zia ang atensyon ng ating bida. Bukod dyan ay tinanong niya pa ito kung ano ba ang problema nito sapagkat binabati ito ni Tinsley pero hindi man lang ang ating bida na mamansin. At dahil doon ay tuluyan nang nakita ni Lucifer ang mga babae, kaya't habang seryoso niyang tinitingnan ang dalawa ay nagtataka naman niyang sinabihan ang mga babae na buong akala niya ay pupunta ang mga ito sa Musical Square. Sa tanong ay ipinaliwanag ni Tinsley na narinig ni Miss Zia na paparating ang hari ng digmaan sa Dragon Estates, kaya naman nais nitong magtungo dito dahilan upang medyo makaramdam si Miss Zia ng pagkahiya. Sa kabilang banda dahil nabalitaan rin ng ibang mga tao ang pagdating ng malakas na nilalang ay mabilis dumami ang mga taong dumarating para masaksihan ang hindi birong nilalang kahit nabatid nilang mahal ang ticket entry sa Dragon Estates. Kaya naman dahil doon ay hindi inaasahan ni Miss Zia na talagang ang pagbisita ng hari ng digmaan ay talagang isang malaking bagay, sapagkat kahit na ang hotel na pinapayagan lamang ang mga taong nagkakahalaga ng higit sa isang daang milyon makapasok lamang ay talagang marami pa rin ang nagtutungo. Kaya naman dahil nakita niyang pumasok ang ating bida kanina ay agad niyang itong tinanong kung paano ito nakapasok sa loob, ipinaliwanag niyang nakita niya ito kaninang lumabas sa loob ng gusali. Sa tanong ay mabilis itong binigyang linaw ni Lucifer kung saan pinahayag niyang nandoon siya para sa ilang kinakailangang negosyo, subalit hindi naman ito pinaniwalaan ni Miss Zia dahil para sa kanya ay punong-puno ng kasinungalingan ang ating bida. Ipinaliwanag pa nga niya kay Lucifer na sabihin na lang nito sa kanila na nag-shortcut ito.
At dahil doon ay muli na namang nakisingit sa usapan ang mayabang na si Mister Sun. Pinatibay niya ang sinabi ni Miss Zia kung saan ipinangalan da kanyang isang kawawang brat lang ang ating bida pero nagrerenta ng helikopter para lang maging maganda ang imahe kaya labis siya ritong naaawa. Subalit sa ginawa ng mayabang na lalaki ay napatingin na lang si Tinsley dito, at napasabi pa siya sa kanyang isip na talagang isa itong madaldal. Samantala sa sinabi ng mayabang na si Mister Sun kanina ay hindi naman ito ikinasama ng ating bida kahit sinisiraan na siya, bagkus pinatutuhanan niya pa kay Miss Zia na nagsasabi siya ng totoo, kaysa maniwala man ito o hindi ay wala na siyang pakialam roon. Kasunod nun ay iniabot ni Lucifer kay Tinsley ang nakuha niya kaninang card mula kay Patriarch Pu. Ipinaliwanag niya kay Tinsley na aalis na siya kaya naman kung gusto nitong pumasok sa loob ay gamitin lang nito ang card. Gayunpaman bago pa tuluyang tanggapin ni Tinsley ang card ay muli na namang nakisingit ang mayabang na si Quincy Sun kung saan sinabi niyang isa lang itong hangal na card. Kasunod nun ay inudyukan niya si Miss Wen na huwag nitong kuhanin iyon dahil tiyak niyang mapapahiya lang ito kung sakaling gamitin niya ang card. Matapos iyon ay masaya nitong ipinakita ang kanyang telepono kay Tinsley Wen, at ipinaliwanag niya ritong kilala niya si Mister Huang habang tinuturo ang kanyang telepono. Samantala dahil sa ipinapakita ng lalaki ay labis ditong nanggalaiti si Tank, bukod pa dyan habang naghahanda na siyang upakan ng mayabang ay galit na galit niya naman itong tinatanong kung ano ang problema nito sabay utos na ulitin pa nito ang kanyang sinabi at talagang uupakan na niya ito. Subalit bago pa magpang-abot ang dalawa ay agad na itong pinigilan ni Lucifer, at habang iniiling-iling niya ang kanyang ulo ay inakit niya na si Tank na sila'y umalis na. Sa kabilang banda ay tuluyan na ni Mister Sun tinawagan ang pinagmamalaki niyang tao na si Mister Huang at agad siya ritong nagpakilala. Bukod dyan ay hiniling niya pa mula sa kabilang linya na kung maaari ba siya nitong bigyan ng pabor. Gayunpaman ay nanggagalaiti namang pasigaw na pinatahimik ni Patriarch Huang ang mayabang na si Mister Sun dahilan upang mabitawan ng mayabang na lalaki ang telepono, at bago pa tuluyang malaglag ang telepono ay pinagbantaan pa niya si Mister Sun na sa puntong muli itong tumawag ay magpapadala na siya ng papatay dito. Samantala mula sa kabila ay labis ang kabang naramdaman ni Mister Huang matapos nitong makita ang lugar kung nasaan kanina ang dalawang nagtungo rito, at para sa kanya ay malaking palaisipan ito kung sino ang dalawang halimaw na iyon na siyang naging dahilan upang takot na takot siyang nababagabag ng kanyang konsyensya kung anong gulo ang kanyang napasok. Kaya naman habang pinagmamasdan niya ang butas na salamin ay naiwan itong tulala sa buong silid at walang masabi, bagamat labis na para sa kagaya niya ang pagtalon sa ganito kataas ay talagang dito dumaan ang dalawang nilalang. Sa kabilang dako ay tila napahiya si Mister Sun nang hindi siya pakinggan ng kanyang ipinagmamalaking tao, at bukod pa dyan ay napagbantaan pa siya. At dahil rin doon ay direktahan ni Tinsley pinuna si Mister Sun, medyo naiinis niyang ipinamukha na ganito ang mangyayari kung iisipin nito lamang ang patungkol sa pagtikim ng mga mayayaman.
Matapos niyang batikusin ang mayabang na lalaki ay masaya niyang iniabot kay Miss Zia ang card na ibinigay sa kanya kanina ng ating bida at ipinahayag niya ritong ito na lamang ang pumunta, kasunod nun ay umalis na rin ito dahil pupuntahan niya pa si Lucifer. Maya-maya lang nang maabutan ni Tinsley si Lucifer ay agad niya itong masayang sinabihan na mayroon siyang alam na kainan, kung saan ang pangalan ng karenderyang iyon ay Zikyong Restaurant. Samantala dahil sa ipinapakita ng babae ay pabahagya ritong napangiti si Miss Zia gayong masyado talagang nahuhumaling si Tinsley sa lalaking iyon kaya naman hindi niya ito magawang maisama. Bukod dyan habang pinagmamasdan niya ang card ay hindi ito makapaniwalang isang hangal na card lang ang kanyang hawak, pero sino ang mag-aakalang sa pamamagitan ng card na ito ay maaaring makapasok siya sa loob. Gayunpaman ay hindi na niya inisip pang makapasok bagkus mabilis na rin siyang sumunod sa kanyang kaibigan dahil mas nanaisin niya pang sumama kaysa mag-isa, kaya't naiwang litong-lito ang mayabang na si Mister Po at walang magawa kung hindi banggitin na lang ang pangalan ng ating bida. Sa kabilang dako kung nasaan ang maraming escort ng hari ng digmaan, mula sa loob ng malaking sasakyan ay napag-alaman ng pinuno sa grupo na gumalaw ang kanilang mahigpit na binabantayang nilalang diretso sa Zikyong Restaurant, kung saan matapos tumunog ang kanyang radar na siyang nakakaalam kung saan ang tamang lokasyon ng ating bida. Kaya naman agad niyang ipinagbigay alam sa lahat ng kanyang kasamahan na magbabago sila ng kanilang patutunguhan, seryoso niyang ipinahayag na doon na sila pupunta sa Zikyong Restaurant. Samantala sa isang malaking building na kilala ng lahat sa pangalang Zikyong Restaurant, habang iniintay ng apat ang kanilang inorder na pagkain ay masaya namang nag-uusap at nagtatawanan ang grupo ng ating bida maliban kay Tank na di malaman kung ano ang ginagawa. At maya-maya lang ay tuluyan na ring dumating ang kanilang pagkain, kung saan sa itsura pa lang ng kanilang order ay masasabing isa talaga itong high-class restaurant. At dahil dito ay labis na humanga si Miss Zia sapagkat ito ang pinakamahal na restaurant sa Ocean East, kaya naman sinabihan niya si Tinsley Wen na hindi nito kailangan pa silang prituhin ng pagkain dito. Gayunpaman ay binaliwala ni Tinsley ang presyo dahil nandito sila upang ipagdiwang ang kanyang reunion kasama si Lucifer. Samantala habang sa kabilang tabi naman ay walang pagdadalawang isip ng sinunggaban ni Tank ang pagkain sa lamesa, bukod dyan ay sinabi niya pang kumain na lang ito sa kadahilanang hindi ito maituturing bilang pagrespeto kung magsasalita sila gayong tapos nang ihain ang pagkain. At dahil sa asal ni Tank ay agad ritong napatingin ang tatlo, bukod dun ay sinabi pa ni Tinsley kay Lucifer na ang kaibigan nito ay mukhang isang ligaw. Maging ang ating bida ay hindi naman yun itinanggi dahil talagang minsan ay ganito ang kanyang kaibigan. Samantala matapos ang patungkol kay Tank na usapan ay mabilis na rin nilipat ni Miss Zia ang kanilang topic. Nagtataka niyang tinanong si Lucifer kung bakit hindi man lang ito nasasabik para sa pagdating ng hari ng digmaan sabay sabing iyon ang idolo ng bawat sundalo.
Gayunpaman pinagpapawisang tumugon ang ating bida na dahil ito sa wala iyon rito. Subalit sa sagot ng ating bida ay labis naman ditong naguluhan si Miss Zia dahil usap-usapan ng lahat ang patungkol sa pagdating nito. At dahil doon ay ipinaliwanag ng ating bida na kapag pumunta rito iyon ay kailangang pumila ng mga kasundaluhan para batiin ang hari ng digmaan sa labas ng bayan, kaya naman sa palagay niya ay wala iyon dito at tanging kanyang mga nasasakupan lamang. Sa paglilinaw ni Lucifer ay mabilis itong pinaniwalaan ni Tinsley kaya nawala na rin ang kanyang pagtataka kung bakit iyon magpupunta dito sa lugar nila. Bukod dyan ay pinuri niya pa ang ating bida sa talino nito. Samantala nakaramdam ng pagkalungkot si Miss Zia nang malaman niyang hindi magpupunta ang kanyang idolo. Buong akala niya pa naman ay pupunta iyon rito kaya't labis siyang nadismaya. Gayunpaman ay hindi naman siya nawala ng pag-asa dahil malaking katanungan para sa kanya kung ano ang hinihintay pa ng mga tao sa Dragon Estates, kung hindi pala darating ang kanilang pinakaaasam-asam na makapangyarihang tao. Matapos ang kaganapan sa Zikyong Restaurant ay mabilis na rin lumipat ang eksena sa Dragon Estate kung saan nagtitipon-tipon ang maraming tao upang salubungin ang hari ng digmaan. Subalit dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin ito dumarating ay nakakaramdam na ng pagdududa ang mga tao kaya takang-taka na sila kung bakit wala pa ang hari ng digmaan. Samantala isang lalaki ang lumapit kay Patriarch Pu dahilan upang magtaka siya kung ano ang nais nitong sabihin. Ipinaliwanag ng lalaki ng pabulong na nawala nila ang escort ng hari ng digmaan. Nang marinig ng patriarka ang sinabi sa kanya ay sobra siya ritong nagalit dahil hindi iyon maaari, kaya naman nanggagalaitin niyang mariing inutusan ang lalaki na kailangan nitong hanapin ang escort ng King of War. Dagdag niya pa na kung hindi nila iyon mahahanap ay tiyak na siya ay magiging isang katatawanan sa Ocean East. Gayunpaman ay nangangamba namang tinanong ng lalaki ang patriarka kung hahanapin ba nila ang hari ng digmaan habang pinagpapawisan ng matindi. Subalit sa katangahan ng tauhan ay agad itong sinipa ni Mister Po gayong tanga lang ang gagawa nun, dahil sumasalamin lang iyon na nais nitong ligawan si kamatayan. Bukod dyan ay nanggagalaiti niya pang sinabing ang lakas naman ng loob nitong hanapin ang King of War gayong ang hinihiling niya rito ay malaman ang tungkol sa kidnapper, kaya naman inutusan niya ang tauhan na hanapin iyon dahil tatadtarin niya iyon sa maraming piraso. Kasunod nun ay pinalapit naman ni Mister Pu si Kalbo gayong malaki rin ang atraso nito sa kanya. Matapos makalapit ay agad na ni Patriarch Pu walang pagdadalawang isip na sinampal si Mister Huang sapagkat hindi man lang nito magawang tapusin ang dalawang mandurukot. At dahil sa init ng kanyang ulo ay hindi pa siya nakontento at pinagtatadyakan niya pa si Kalbo, kaya wala nang nagawa pa si Mister Huang kung hindi depensahan ang mga sipa sa kanya. Ilang sandali pa ay nakahanap ito ng bukas na pagkakataon, kaya agad niyang ipinaliwanag na sobrang lakas ng mga kidnapper nung nagpunta siya roon. Bukod doon ay kinuwento niya pang ang dalawang iyon ay tumalon sa malaking gusali, kung saan bagamat limampung talampakan ang taas ay nagawa nila iyong babain.
Gayunpaman ay hindi ito pinaniwalaan ni Patriarch Pu. Sa umpisa ay itinutok ni Tanda sa ulo ni Kalbo ang kanyang baril habang nagdidiliryo ang paningin sabay sabing bigyan siya nito ng magandang rason upang buhayin niya pa ito. Sa sinabi ni Tanda ay agad naman ritong tumugon si Mister Huang kahit na labis ang panginginig ng kanyang katawan, nakiusap siyang pakitaan siya ng awa dahil mayroon siyang ideya kung saan ang mga kidnapper nagpunta. Sa kabilang banda kung nasaan si Mister Sun, kung saan dahil sa nangyari kanina ay hindi nito matanggap-tanggap ang kahihiyan kaya mas pinili na lang nitong idaan na lang ang lahat sa paglalasing. Maya-maya lang matapos siyang lumagok ng alak, napamura ito sa kanyang pag-iisip dahil sa kanyang sinapit na kahihiyan, at ang malala pa ay sa harapan ni Tinsley iyon nangyari. Subalit sa sandali ring iyon ay bigla na lamang may tumawag sa kanyang telepono, kaya naman ay agad niya itong sinagot. At sa kanyang ginawa ay nalaman niyang si Mister Huang ang tumatawag kaya masayang masaya niyang sinabi sa kabilang linya na ikinagagalak niyang matanggap ang tawag nito. Samantala mula sa kabilang linya habang puno ng pasa ang pagmumukha ni Kalbo ay biniro niya muna si Mister Sun, sabay tanong kung kilala niya ba ang ipapadala niyang larawan. Maya-maya lang ay ipinadala na ni Kalbo ang imahe kung saan tila kamukha ito ni Lucifer, at dahil sa larawan ay kaagad ni Mister Sun naisip na ito ang kapatid ni Whitney. Kaya naman halos abot langit ang ngiti nito matapos niyang malamang nasaktan ng ating bida si Mister Huang, sapagkat kung gayon nga ay tiyak na mapapasa kanya na si Tinsley at wala nang makakaagaw pa. Abangan sa susunod nating kwento, kung saan bigla na lamang may maraming mayabang na lalaki ang papasok sa restaurant at papaligiran ng ating bida kasama ang kanyang mga kaibigan. Bukod dyan ay magpapakita rin doon ang isang lalaki at tatangkaing hawakan si Tinsley, subalit agad itong sisipain ng ating bida paalis. Kaya naman kung nagustuhan mo ang ating kwento ay maaari bang makahingi ng like dahil iyan ang ating magiging basehan kung patok ba ang ating video. At huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe para mas lalong lumawak ang ating channel, comment nyo nga kung saan ito umabot.